Gabi, andito kami sa kusina ni Inday. Magluluto kami ng isdang sinigang. Sinigang. Isdang sinigang na. Ayan, nagisa na po ng sibuyas, luya at ng kamatis sa olive oil.
Tapos, mekos-mekos lang. Lagyan po natin ng isang drum na tubig.
Kumukulo na, yan. Lagay na po natin ang ating isda. Yan, meron po ako ditong isdang dapa. Nilinis ko na po yan. At hahaluan din po natin ng salmon. Mayaman sa protina itong salmon at uh, omega three guys. Ayan. Paku- lalagay na po natin ang sili at pakukulaan po ulit natin. Ayan. Maglagay tayo ng gulay. Ayan, unahin natin ang sitaw kasi yun po ang matagal maluto. Tapos, ilalagay na rin po natin ang ating uh, okra at saka yung ating talong. Yan, pampasarap. Mas maraming gulay, mas mar- masarap, mas masustansya at masarap po ang sinigang. Yan, ilagay po natin yung ating seasoning na sinigang sa sampalok. Gusto ko po ay mas maasim. Tikman at pakuluan. At kapag kumulo na ay okay na po itong ating sinigang na isda. Halina at kumain na tayo. Ayan, thank you so much for watching. Follow me for more videos. Maraming maraming salamat. God bless everyone.